Ah, naipit ako. <laughs> May announcer pa eh, no?
O na, ay!
Uy, nahuli, Pogi.
Mukhang kabisado yung room na to eh.
Ah!
<laughs>
Eh, doon kayo. Ala!
Si Sarah. Ay.
Ah!
Oh, ako ba? Di ako ah.
Ako nasa ulian na ako.
Ay, naipit ako. <laughs> Nahuhuli ka pa rin, Sarah.
<laughs>
Unahin niyo si Sarah. <laughs> Ulit na lang tayo. Ala, lapit ka.
Ah, putang ina, naipit ako! Ba't ganon?
Bobo, dito, dito lang.
<laughs> Bobo ako. <laughs>
Ay, nauna si Sarah. Nauna. Nauna, nauna. Ayan na! Wala pa. Wala. Wala.
Ah!
<laughs> Mali.
Puti! Ba't doon?
Nasay ko kita, nasay ko.
Sigurado ka?
Ay, the second! Sino second? Siyempre ako. Picture, picture.
First place ako. <laughs>
Sino, sino?
First place ako.
Mag-play.
Di niya binuksan yung box.
Ay, ang daya!
<laughs>
Sarili mo. Ay, ako ah, second lang yung pinindot ko ah.
Di niya binuksan. Di niya binuksan yung
Ay, ito na. <laughs> Lagot.